Kami lagi.
Nice.
Meron.
Nice.
Magpatika ka naman.
Hmm? Pag hindi ka tumatawa, Rosh, parang kang Korean. Ayan o, Japanese.
Joke.
Oo, sumo wrestler. <laughs>
Na na na,
Matawa kayo. Dito kami ngayon sa ano, Saint Therese. Ito kay Papa. Ano? Bawal. Pwede yan. Ano? Okay. Dito tayo. Para na tayo ano dyan.
Hello.
<laughs> Saan pupunta dyan? Nalaro din. Dito dyan. <laughs> Sanay na, sanay na siya dito siya. No? Liliko tayo dyan, dyan. Doon, liliko tayo.
Hindi, papaiwan kayo dito. Baka may gulat kayo, may kasabay na kayo naglalakad. Kaya titingin kayo sa mga reflection dyan, no? Pag dyan wala, pero pag tingin sa baba, mayroon tao. Sa mga palabas. Yan, tumingin ka dito, may...
Mm.
Hmm.
Kahit pa paano.
English.
Ay, ano ba naman? Antayin natin yung
Try natin yung ano. Jim, gumalaw yan. <laughs>
Ayan.
Ginagawa mo dito, Jim?
Yeah.
Ha?
Gusto ko yung stick.
Saan?
Yeah.
Sarado mo.
Saan?
Wow.
Mamaya na, pagka ano.
Ito na lang.
Mamaya nga, may bibili pa si mami mo. Dali.
Ito ah.
Ano yun?
Ito na lang.
Si mami mo.
Ito na lang.
Ay, mami mo, bitawan mo yan. Bitawan mo. Ay, si mami mo nasa labas, oh.
Sabi, doon na sa loob.
Oo.
Pupunta tayo doon. Balik mo muna.
Ano, balik mo yan.
Hindi mo ko
<laughs> Balik mo yan. Doon, oh. Ayun, oh. Ito. Balik mo na yan. Dito. Doon tayo sa loob, bibili tayo sa salamin.
Sorry, sorry.
Sana may balloon.
Dali, doon tayo, dali. Oh. Hmm. Brush yung buhok mo, may kuto. Ah, bili kayo pagkain, oh. Ito. Gusto mo yung, ano?
Oh.
Ano yun dyan? Ha?
Hindi.
Oh.
Ano to?
Yung gusto mo doon?
Gusto ko yung nakakulay.
Okay na yan. Ayan yan, ah. Dali.
May tingin sa sila mami.
Nandun. Dali. Wala na, wala na si mami. Hanapin mo dun. Tama yun. Ha?
Maa.
Magtanong ka.
Okay na.
Ah, tara, saan po ba yung sarmen? <laughs> Ayun, oh. Ano? Ay, may puwang ka dun. Ang dami-dami. May balon, oh. Yan, eh. Ay, ito. Hmm, balik mo yun. Jin. Uy, Jin. Sige, makikita ka.
Saan ito nakalagay?
Diyan. Sususok mo dyan. Ito.
Dito.
Yan, oh.